Sa 2 taon ni Marcos Jr., marami nagbago. Mas tumaas ang presyo ng bilihin at yung increase ng sahod sa NCR lang. So mas mababa yung naging sahod sa mga probinsya, sa mga regional wage. Yun yung pinakamalaking naging pagbabago at lalong pahirap sa mga mamamayan at manggagawa.
Hindi guminhawa ang buhay, lalo ng mga manggagawa. Lalo pa ngayon, binigay nila sa amin dagdag sahod ay 35 pesos. Iniinsulto niya ang mga manggagawa. Ang hinihingi namin sa kanya ay living wage. Ngayon, binigyan niya kami ng 35 pesos. Anong mapapala namin sa 35 pesos? Hindi nga kami makabili ng isang kilong bigas na may pangako siya sa mamamayan na gagawin niyang 20 pesos ang bigas. Pero anong ginawa niya ngayon? Pinataas niya ng 60 pesos ang isang kilong bigas.
Ayon po sa obserbasyon namin sa loob ng aming union, eh, mas lalo po humirap ang kabuhayan namin simula po na nanungkulan si BBM. Kaya po kami, no, nagsusulong kami ng dagdag taas na sahod na para masustene yung mga kahirapan, yung pagtaas ng bilihin, yung inflation rate. Pero ayun po, no, yung binigay sa amin ay napakaliit, 35 pesos na talagang wala kang mabibili. Napakalayo po sa survey ng ating mga ibang kaalyadong grupo, no, na meron tayong 1,200 na family living wage pero napakababa po, 635. Mas lalo po kami naghirap, hindi po kami guminhawa sa panahon ng pag-upo ni BBM.
Walang pagbabago, ganun pa rin. Mas malala. Mas malala ngayon. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, mahirap pa rin ako. Walang kasaysay yung ating presidente ngayon. Sabi, mura ang bilhin, bakit taas-taas? Sa bigas lang, magkano na? Oh, lalo na ako, byuda na ako, wala na akong asawa, wala naghanap buhay sa, paano ang makakabili? Oh, di ba? Isda, di na ako nakakatikim ng isda.
Sa pamumuno ni BBM ay hindi guminhawa at sumasahol pa ang kalagayan ng mga manggagawa. Walang natupad, no, doon sa mga pangako niya noong sa panahon na siya po ay nangangampanya. Yung binabanggit niyang 20 pesos na bigas sa mga kadiwa ay hindi naramdaman at hindi nakakarating, no, sa mga maliliit na mga manggagawa at lalo pang dumadaos-os yung sahod natin dahil sinasabi niya, pinagmamalaki niya na nagdagdag pa ng sahod na 35 pesos. Kung titingnan po natin ay isang insulto, no, sa mga manggagawa dahil yan po ay hindi nakakabuhay ng pamilya, no, na kung saan ay dapat ang nakakabuhay na sahod sa kasalukuyan ay 1,207 pesos dapat na mayroong membro limang sa loob ng family. Kung kaya walang maaasahan sa gobyernong ito at sa kay Laguesma, kundi dapat ay magsama-sama yung mga manggagawa at patuloy na ipaglaban ang nakakabuhay na sahod.
Militar sa kanayunan!
Palayasin!
Palayasin!
Militar sa kanayunan!
Militar sa pamantasan!
Palayasin!
Palayasin!
Militar sa pamantasan!